Hello guys, good morning. Napakaganda ng aking order sa TikTok. Iyan ang aking order. Tingnan mo guys, oh. Napakaganda. Yan, diyan ko in-order sa TikTok, diyan sa account na yan. Pero ang lumabas, tingnan mo guys. Isang tornilyo ng hose ang na-deliver sa akin sa TikTok. So ayan guys, oh, tingnan mo. Ayan guys, oh. Nakalagay mo guys, isang small grinder yan guys. Tinabubuksan natin kung anong laman. Ang laman niya na yan, oh. Tingnan nyo guys, oh. Uh, mahal-mahal, four hundred plus. Pero yan lang ang laman, oh. Isang hose ng tornilyo. Mga scammer talaga sila guys.